Wala naman ang bago. Laging ganun ang senaryo. Parang nabuhay na lang akong gawin ang mga bagay na hindi na ako interesado. Lagi kong hinahanap yung kasiyahan na minsan kong naramdaman. Kaya palagi kong hinihiling, baka dumalaw siyang muli kahit paminsan-minsan. Nakatulala sa kawalan na para bang isang kisap mata lang ang pagdaan ng panahon. Ni hindi mo napansing nakausad ng iba, samantalang ako, nandito pa rin. Lunod sa dagat ng mga akala at hindi alam kung kailan makakaahon. Ilang araw nang nasayang, ilang utang nang hindi pa rin nababayaran, ilang kape na ang lumamig, ilang hikbi na ang nadinig sa gabing puno ng kalungkutan. Sa umaga, baka bukas, magawa ko ng ngumiti ng walang pag-aalinlangan. Bakit kailangan pa natin tignan ang sarili mula sa salamin? Kung taliwas naman ang nakikita ng ibang tao sa atin. Pisikal nga ba ang basehan ng kagandahan? O talino na hindi lahat ay nabiyayaan? Saan nga ba ako tunay na nakapabilang? Saan nga ba? Hindi ko alam. Minsan napapatanong ako kung ano pa ba ang silbi ng paggising ko sa umaga. Kung yung pag-asang minsan kong nakita ay matagal nang nawala. Ano pa bang dahilan kung bakit patuloy pa ako naglalakad sa lubak na daan na hindi naman ako sigurado kung ito ba ay nakakausad? Baka mali ako ng daan. Baka mali ako ng napuntahan. Pero sige, ituloy ko na. Nandito naman na tayo. Wala na akong magagawa. Pero hanggang kailan ako maglalakbay? Hanggang kailan ko titignan ang mundo na parang isang bahaghari na sa likod ng itim na ulap, may kulay ako masisilayan. May pag-asang naghihintay. Baka bukas. Baka bukas, mahanap ko na ang mga sagot sa aking mga tanong. Baka bukas sa pagising ko, muli na ako makakaahon mula sa pagkakalunod sa dagat ng mga akala.
Baka bukas, maramdaman ko na rin nararapat rin pala akong maging masaya. Baka bukas, hindi ko na titignan ang sarili sa salamin at ikumpara ang sarili ko sa iba. At tanungin kung ano nga ba ang mali sa akin. Baka bukas, makita ko na ulit ang sarili kong gawin ang mga bagay na akala ko hindi na ako interesado. Baka bukas, maramdaman ko na rin may halaga pala talaga ako. Baka bukas, hindi na ako matutulala sa kawalan at tatanungin kung meron nga ba akong pagkukulang kaya madalas akong iniiwan. Baka bukas, wala nang kapeng lalamig. Baka bukas, kaya ko nang matulog sa gabi na walang hikbing nadidinig. Baka bukas, kaya kong tanggapin na hindi ako perpekto at normal lang ang magkamali. Baka bukas, kaya ko nang itapon ang maskara ng pagkukunwari. Baka bukas, masabi kong sa aking paglalakbay na kahit sa lubak na daan, ay alam kong ito pa rin ay nakakausad. Baka bukas lahat ng mga pangarap ko'y unti-unti ko nang natutupad. Baka bukas, handa na ako magmahal ulit ng walang hinihinging kapalit. Baka bukas, kaya ko na ulit magtiwala sa iba nang hindi na natatakot. Baka bukas, kaya ko nang kumbinsihin ang sarili ko na pag-ibig pa rin ang gamot sa nararamdaman kong sakit at lungkot. Baka bukas. Baka bukas.
Ako'y mangangarap, magtitiwala hanggang lahat ay makakita na mayroong liwanag at mayroong pag-asa ng pag-ibig lamang aking kakapitan. Pag-ibig lang.